Kala ko to butel, halaan pala to.
Halaan.
Halaan.
Kaya ano to?
Wala bang bawas yun?
Daragdagan ko na lang, sir.
Kami magtatahong din kami, ah. <laughs> Magtatahong din kami dyan. Kami sa may Marulas da.
Nasaan yung dalawang 200 mo? Saan ang takalan ng 200?
Eto po.
Grabe, 200 na ngayon yan, ha? Dati
Opo.
Pinutol mo pa, oh.
100 lang yan, eh.
Putol pa, oh.
Oo.
Opo.
Wala bang original?
Pare-parehas naman. Meron po.
Yung original na bigay mo sa amin. <laughs> Yan, no?
Ilan po?
Ito talaga.
Isang, sige, isang,
Isa lang.
Meron pang origin.
Oo. Hindi, magtatahong kaya kami. Pinuputol yan. <laughs>
ay, hindi kakasya sa atin yan.
Ito lang, sir.
Isa pa, sige. Dalawa yun. Eh, yung dagdag, lagyan mo na ng dagdag para, oh, isa pang ganyan.
Akala ko butel yun, pala halaan.
Halaan.
Oo nga, eh, lumiit na rin ang halaan eh.
Ay, pare.
Dati butil lang yan eh.
Grabe.
Wala na kang makuha ng butil eh.
Wala na nga ang butel. Isa seaweeds.
Wala po. Wala po. Magbuso. Dagdag.
Oh, yun. 400. Okay na siguro sa atin yan.
Tapos mayroon diyang papaya. <laughs>
Oh.
Nililinis nyo na rin, ah.
Opo.
Yung iba ayaw kasi ng ano.
Magkano yung ganitong talaba niyo?
200, sir. May one, ito po, 100, 150, 200 po.
Hirap naman ito, bubuksan mo pa yan.
Bubuksan mo pa.
Kukulikutin mo pa. Ayun.
Ay, thank you, thank you. Balik kami ulit.
Salamat.
Binayan, dandahan lang ha. Ay, wala naman tayo eh.
Tayo.
Meron palang gano'n, nakatago yung tabong malaki.
Tayo. Kaya alam ko yung magkatawa ang tita, ang lolo ko. <laughs> Kaya tita ko. Kaya sabi mo, oh, ba't 200, ba't wala kang original na tanong? Kaya natawa sa akin yung ano eh.
Pag ikaw nga hindi,
Pag hindi ho ikaw magnanakaw talaga.
pag hindi ka marunong, huli ka.
Pag hindi ka marunong, wala, madadali ka, no?
O, madadali ka.
Tapos po yung talaba, huwag kang bibili po dyan. Kasi ang talabang dyan, sinasalansan po yan. Akala mo marami, sinasalansan lang po yan. Buwang na po loob niya, ang loob niyan. Kaya wala na, ako konti na.
Tapos pagsalin noon, wala na.
Ano ho yan yan? Mas malayo kasi dyan.
Alam na alam ni Galvin ang mga sikreto, eh, no?
Magtatawag po kasi kami ang lolo ko. Eh, ilang ano rin ano niya eh. Andun ako, tiyahin ko. Ako minsan din kasalansan ng ano noon.
Secret reveal.
Oo.
Ganun pala yan, ha?
<laughs>
Nakasalansan pala yan, ha? Tapos eh, buwang ka. Mga sangkap, sibuyas, kamatis, bawang, papaya.
Doon tayo sa... Ano kaya, mild o yung ano?
Yan ay para sa tahong.
Ito naman ay... Ah, dito rin yan.
Dito yan, oh, ito.
Sa tahong ito, papaya, no? Oo na, kinakalbit ako eh. Oh. Mamaya, pagkaluto.
Yung...
Yung suka, asin tsaka mantika.
Ito na.
Ito, ito.
Ayan na pala.
Kunin ko po yung sa wiper, kuya.
Tsaka ano, panghalo.
Oo, sige.
Sige, copy. Nagtawag lang ako, in-share ko lang. Thank you. Lahat.
Sabaw malamang.
We are talking about paano ginagawa yung negosyo. Yun ang ginagawa namin. Nakakatuwa nga si Lore, yung nag-send sa amin. Meron po siya 71 years old na nasa OFW. Hello! Ayan.
Oh. Yan tayo?
Sige, go! Go, go! Lord! That's the food! Go, go!
Go, go, go.
Oo eh. Susunod yung mga tropa. Tara, join na kayo mga brothers!
Kain na.
Kain na tayo!
Tayo, kain. Wala, hindi kayo nagpunta eh. Di manood na lang kayo.
Tambay po lahat. Overloading. Overloading. Bukas kailangan.
Eh, may pahabol eh. Darating lang eh. Tante!